Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayo lahat? Naway nasa mabuti tayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre mga kasawi is balik topic na tayo at magbabasa tayo ng ating mga mensahe dahil marami na nagme-message. So ayan, eto yung napili ng ating mga admin. Matanong ko lang po idol, yung BF ko po ayaw niya po mag-ipalulipap kasi nga raw ay madali siyang, ayan, alam niyo na yon. Mga love, alam niyo na yon. Okay tayo dito ng ating mensahe or suggestion. May mga kalalakihan kasi talaga na hindi sila pumapayag na sila ay sinusubo. Kasi alam niyo ba kung bakit? Siyempre, mas mabilis kasi sila na talagang mauuna. Ayan, sasabog kaagad sila kapag once na sila ay sinusubo. Kasi dahil may mga kababaihan naman talaga na magaling talaga sumubo sa isang kalalakihan. Kaya yung ending, instead na napapahaba ang foreplay ng isang babae at isang lalaki, ay hindi na ito nangyayari. Kasi nga dahil kapag once na talagang sinusubo na ang isang lalaki, ay talaga itong sasabog ng mabilis. So yung ending ay, eto ay napapadali. Kumbaga mas nauuna siyang na-EL, nauuna na siya na talagang una siya. Dahil syempre, mas nai-enjoy, grabe yung kanyang L kapag ka ginagawa ito ng babae. So yung ending nito ay, yan talaga na ayaw nila itong ipapagawa sa isang babae. Kasi pero nakadalang nun. Kumbaga yun lang yung katuwiran ng kanyang jowa, kaya hindi siya nagpapasubo sa'yo dahil ito yung rason para tumagal ang inyong bimbangan. So siguro kung ayaw niyang ganito, gawan mo is kung saan yung kahinaan niya bukod dyan ay mas maganda. Yun yung gagawin mo sa kanya para tumagal ang inyong pakikipag-foreplay sa isa't isa at pakikipagbimbangan sa isa't isa mga kasawi. Kasi nga ang mga kalalakihan, madalas naman talaga sila na nauuna, lalo kapag ka, hindi nila nakokontrol ang kanilang sarili. Masyado silang nai-excite sa ganitong sitwasyon kapag sila ay ganito ang ginagawa ng isang babae. Kaya minsan ang mga kalalakihan may ganito, pero napakadalang lang naman na hindi sila nagpapasubo kasi ang mga ibang kalalakihan halos madalas ito yung gusto nila talaga kasi mas lalo nilang nai-hits yung kanilang satisfaction kapag ang isang babae ay magaling sumubo sa kanya mga kasawi. So mas maganda suggestion natin sa ating sender, mas maganda na tanungin mo kung ano yung mas magiging komportable sa asawa mo o jowa mo na para mas tumagal siya. Kasi para siguro, para sa kanya is mag-i-enjoy ka pa kapag siya ay matatagalan. Kasi kapag once na naunang isang lalaki is nawawala na sila ng performance. So, mas tinatamad na sila, hindi na sila gumagawa pa ng paraan para ang babae na ulit ang sumunod na sumabog. Kasi ang mga kalalakihan kapag once sila ay sumabog na, hindi na sila gagawa pa ng paraan. So, ang sabihin sa'yo, thank you, next time na lang bawi ako. So, ganun.
So, ibig sabihin, kinokontrol niya yung L niya. Kaya ang ginagawa niya is yun yung ayaw niya na pinapagawa sa'yo para mas humaba pa yung pakikipaglaban niya sa'yo pagdating sa pakikipagjugjugan, mga kasawi. So, sender, naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta mo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.